Isa na namang araw nakasama nyo si Probinsyanong si Dwin. At ngayong araw nga ay magluluto tayo ng isa ulit sa mga Ilocano dish, ang dinakdakan at ginataang suso. Siyempre, pag mga ganitong kainan, matik yan, kasama ang buong pamilya. Kaya naman panoorin nyo kung paano ko lutuin itong mga pinagmamalaki naming Ilocano dish. Panoorin nyo rin kung paano namin pinagkatuwaan na kainin itong suso. Dito lang yan sa aking channel. Nakabili nga ako nitong suso. Suso ang tawag namin dito. Medyo matagal-tagal na rin simula nung nakatikim ako nito. Kaya naman nung may nagbenta, grinab ko na kaagad. Siyempre, tatanggalin natin dito sa dulo para masipsip natin yung laman nito. Medyo matagal nga lang yung proseso ng pagtatanggal at pagluluto nito. Pero sinasabi ko sa inyo, pag natikman nyo to, sulit na sulit. Isa to sa mga pinakamasarap na shell na natikman ko. Pagkatapos ko nga linisan at hugasan, ay in-steam ko na muna ito. Tapos, ito naman yung hinarap ko. Magluluto tayo ng dinakdakan, kaya bumili ako dito ng maskara ng baboy. Pero parang magkamukha. <laughs> Ay, wen, manong! Hinugasan ko nga muna ng mabuti itong mga laman ng loob ng baboy. Tapos, itong maskara. Papakuluan muna natin ito. Saka naman natin iihawin. Kung sa iba ang tawag dito, sisig. Pero dito sa amin, dinakdakan. Parang medyo nakakairita nga lang kung pinakinggan. Pero pag natikman mo, masarap to. I guarantee you. Naglagay nga ako dito ng luya, tapos dahon ng sibuyas, at saka na rin ng asin. Tapos, naglagay na rin ako ng tubig. Dito ko na nga lang to sinalang sa pressure cooker at papakuluan natin. Itong ginataang suso nga yung atin munang lulutuin. Naglagay na ako dito ng mantika. Naggisa na rin ako ng sibuyas, ng luya at ng bawang. Syempre, starring ulit yung luya. Tapos, naglagay na rin ako dito ng siling haba. Pampadagdag din ng lasa. Nilagay ko na rin itong mga suso. Akala siguro ng mga kapitbahay nagluluto na naman ako ng bato. <laughs> Ayun, manong! Pero sa totoo lang, medyo nakakaintriga pag niluluto mo to. Paano kasi? Parang pakiramdam ko, bato yung niluluto ko. Pero hindi, naglagay na rin pala ako dito ng unang piga ng gata. Tapos, naglagay na rin ako dito ng paminta. Siyempre, mas maraming paminta, mas malasa. Ay, wen, manong! At syempre, konting mekos-mekos lang. In-steam ko na nga rin pala itong suso kanina, kaya mas madali na lang siyang maluto. Pagkatapos nun, naglagay na ako dito ng patis. Patis na lang yung pantitimpla natin kasi sinasabi ko sa inyo, napakalasa na nitong suso na to. Pagkatapos nun, nilagay ko na yung kakanggata na magpapasarap dito sa ating ginataang suso. Siyempre, pag fresh at sariwa yung ginamit mong gata, makakasiguro ka na gamot ay laging bago. Uy, iba ata yun. Sa Mercury Drug ata yun. Makakaasa ka talaga.
Na sinasabi ko sa inyo, hindi mo na kailangan ng mas maraming pampalasa dahil sa gata pa lang, oh lala, ulam na! Ay, wen, manong! At syempre, oras na para ating tikman. Sa ekspresyon ng mukha ko, hindi ako nagsisinungaling dyan. Talagang napakasarap, kasing sarap ko. Ay, wen, manong! Eto nga, at inumpisahan ko ng sipsipin itong suso na to. Napakasarap lang talaga ng suso. At syempre, dahil naluto na yung ginataang suso, ito namang dinakdakan ang ating titirahin. Inihaw ko na nga lang itong maskara ng baboy. Medyo nasobrahan ko nga yung pagpapakulo dito. Kaya naman napakalambot na. Konti na lang at maghihiwalay na talaga yung mga laman-laman. Pero syempre, ang i-achieve natin dito, yung smoky flavor. Uy, smoky flavor. Ayun, manong. Shout out nga pala doon sa pinagbilihan ko nitong karne ng baboy. Kay Kuya Alex at kay Ate Marilo Cacho. Doon kayo bibili. Sigurado, fresh yung mga baboy na kinakatay doon. O ayan, may shoutout na kayo ha. Pakishare na lang nitong video. Pagkatapos nga nating ihawin, ay hiniwa ko na rin ito. Oras naman na para ating timplahan. Naglagay lang ako dito ng patis. Tapos, sinunod ko na itong kalamansi. Pinigaan ko na nga rin lang pala kanina yan para hindi nakasama sa video yung pagpipiga. Hindi na mahaba yung exposure ko. Tapos, syempre, maraming sibuyas. Isa to sa mga sikreto nitong dinakdakan. Naglagay na rin ako dito ng siling green. Pwede rin kayong maglagay ng sili na maanghang dyan. Pero sa part na to, hindi ako naglagay kasi may mga bata na kakakain dyan. Hahaluin natin ito ng maayos. Saka natin ilalagay yung sa mga magpapasarap ng dinakdakan natin, ang mayonnaise. Maganda kasi pag nahalo ng maayos ito para kumakagat na yung mga lasa ng mga sahog na nilagay natin. Sa mga Ilocano nga pala, pag wala kasing utak ng baboy na available, pwedeng mayonnaise ang ilagay. Sa puntong to, mayonnaise yung nilagay ko. Paano kasi pag utak ng baboy, mas maraming calorie, mas maraming fat. Ayaw naman natin na pagkatapos natin kumain nito, diretso agad tayo sa hospital. Ayun, manong! Pero syempre, nasa choice nyo na rin talaga yan. Ang totoong dinakdakan talaga ng Ilocano, utak ng baboy yung nilalagay at hindi ng mayonnaise. Pero version ko to, kaya naman, ako ang masusunod. Ayun, manong! Pero sinisigurado ko sa inyo, kasing sarap din ng version ng Old Ilocano dinakdakan. Mas masarap to, lalo na kung may kasamang kanin. At syempre masarap din pampulutan. Pero bad yun, hindi tayo umiinom nun. Kaya naman iuulam na lang natin itong dinakdakan. Pagkatapos ko ang haluin, tinawag ko na yung buong pamilya. Sabi ko, oras na para tayo ay lumigaya sa kakakain ng dinakdakan. Sabi nga ni Kuya DJ, approve daw. Pero parang napipilitan lang. Pero sa totoo lang, napakasarap talaga. Konti nga lang yung kanin ko dyan. Ayoko kasing mabash na naman, sasabihin matakaw daw ako. Pero sa totoo lang, nagre-reduce na rin talaga ako ng rice. Sunod ko namang nilantakan itong suso.
Animoy para ka lang may kahalikan. Ayaw mo nun, habang kumakain ka nito, nagpa-practice na rin. Ay, uy, sana all, may kahalikan. Pero sa totoo lang, itong combination na to ng ulam namin ngayon, sobrang takaw talaga sa rice. Kaya naman, challenge talaga pag nagda-diet ka. Huwag ganito yung lulutuin mo at sinasabi ko sa'yo, talo ka. At syempre, pagkasama mo yung pamilya, hindi maiiwasan na habang kumakain, nagmamaritisan. Uy, one manong! Pero sa totoo lang, pinagmamasdan ko sila neto sa mga oras na to. Tawang-tawa kasi ako sa mga expression nila kung paano sila sumipsip nitong suso. Sabi ko sa kanila, parang mamamaga na yung mga labi nila. Pero sabi nila, enjoy daw at napakasarap talaga. Buti na nga rin pala talaga at dito kami kumain sa ilalim ng ASM o sa silong ng mangga. Paano kasi? Baka pag doon kami sa malapit sa kalsada, iisipin nila sumisitsit kami. <laughs> Pero ang totoo lang, sumisipsip kami ng suso. At habang pinagmamasdan ko silang sumipsip nitong suso na ulam namin, nakaisip ako ng idea. Ay, wen, manong, may idea talaga. Sabi ko sa kanila, kukuhanan ko sila isa-isa. Inuna ko nga itong si Che. Medyo expert. Sanay na sanay. Si Auntie lang naman, tawang-tawa ako. Hirap na hirap siyang kunin tong laman. Si ate naman, di niya magawang sumipsip. Tawa kasi ng tawa. Pati si mama, halos matanggal na ang pustiso niya. Maraming salamat ulit, mga kamanong.
Sold.